Sama kayo sa akin. Ang kaibigan ko si Joseph, na aksidente. Tara. Pulang gate daw. Ay, ari. Ay, ayun siya. Ayun. Ayun, ayun, ayun. Okay, let's go. Ano kang nangyari?
May na-aksidente. Noong Saturday.
Ah, akala ko naman ay kanina laang.
Oh, ang dami kong post. Halos pumutok nga yung aking mga...
Ako nga na, alin ba ka din na aksidente? Yeah. Ay, bakit ba ganyan laang? <laughs> Pati ka na ito, pati ka.
Kailangan ka pa dyan?
Ay, pucha, oh.
Oh, buti nga wala sa mukha. Post buto. Tino, buto?
Aray ko.
Buto, buto, buto.
Oo nga, oh.
Ay, oh, puchang ina, ay.
Sakit nga niya eh.
Diyos ko, aray ko po, meron pa dun.
Oo.
Sus Maria, ano nangyari? Pagkwentuhan natin kung ano nangyari. Tara, tara.
Oh, sige, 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 oo. At hindi pwede akong matagal na nakatayo, oo.
Nakatayo. Ay, kailangan eh, gagalaw pala, no?
<laughs> Dating beauty queen. Ha?
Ngayon, ganyan na.
Ganito na. Oo. Talagang nalipas sa panahon.
<laughs> Tuwan-tuwa. Tuwan-tuwa sa sinapit.
Ah!
Okay, darling, ko.
Sinong di matutuwa at least sa mukha, wala. Malinis pa rin yung mukha.
Para nagpaparinig naman to, sasamahin sa akin to. <laughs> Bastos ka rin, Mare, ha?
<laughs> Wala naman akong ano, ibig sabihin dun, Mare.
Let's... Sana naman, Mare. Total, painimin pa naman sana kita ng juice.
Oo.
At tara, let's go! Okay, so magano tayo at marami na naman magagalit sa atin. Part ito ng ating pag-iingat. Kailangan maingat tayo sa karsada. Ngayon, tanungin natin si Joseph kung ano ba talagang nangyari. Ano bang nangyari talagang, darling? Ano? Kasalanan mo, kasalanan ng nabangga? Anong nangyari? Nagkabanggaan ba or what? Go.
Hindi. Ganito po yun. Yung Saturday kasi pumunta ako ng bayan around 10 o'clock para ako'y nagutom, para bumili lang ng, ano, ng balot. Ngayon pag uwi ko, nandito na po kami sa mismong barangay ko, barangay namin, Bayanan Uno, dyan sa may Rusi. Ngayon may nakasulubong akong dalawang truck na sobrang daming ilaw, na sobrang nakakasulo talaga sa mata.
Nakasilaw.
Nakakasilaw.
Tapos?
Ngayon, pag alis ng pagkampas sa akin ng dalawang ano, truck, ngayon ay madilim na parte dyan sa Rusi, as in madilim.
Alin ba, Rosie? Tindahan ng motor?
Oo. Ay ngayon eh talagang nakita kong nakakulay black na biglang tatawid siya, biglang tatawid. Ay yung mata ko ay ngayon pala makaka-recover para makakita.
Oo. O, dahil sa silaw, oo, oo.
Oo.
Pero na-under ka nun. Na-under ka. Okay, okay.
Naandar ako noon pero hindi naman siya mabilis kasi pag may gayong nakakasilubong ako, ako'y mabagal.
Oo.
Oo, mabagal na.
Pero naandun pa rin yung nasagasaan ko siya.
Oo.
Nabundol ko siya. So nagsempla kami pareho at panahingi ng pasensya sa akin. Siya
So, bumagsak ka sa pagkakasakay mo sa motor at siya naman ay bumagsak sa pagkakatama ng motor mo.
oo, bumagsak siya.
Okay, so yun.
Ay hingi ng pasensya ang teenager. Ang sabi sa akin ay pasensya na po, pasensya na po. Sabi ko, taga sa Kagatuto. Siya daw ay taga Rojas na tataga Gloria. Siya ay naglayas.
Oh.
Sabi ko, Tutoy, tapos pasensya na pasensya.
Jesus Maria Santissima.
Sabi ko, Tutoy, okay lang.
Iangat mo na yung motor ko dahil talagang nadadaganan tong aking binti. At bawal ako magkasugat.
Oo.
Ngayon, pagkatingin ko sa aking ano, panay dugo na, so may sugat. Oo. Ay, hingi pa rin siya ng pasensya. Ay, ano magagawa ko na andun na?
So pinaalis mo na siya o siya naghatid sa'yo?
Hindi siya naghatid sa akin, hingi siya ng pasensya. Ngayon, may dumaang nakamotor na nakasaksi sa amin.
Hmm.
Ay si Ulayan siya, Ulayan. Enrico, Enrico Ulayan.
Baka mga tropa na Vic.
Oo.
Okay. Tapos?
Ay, tinulungan po niya ako. Taga-komunal siya.
Tapos iniwanan niyo na nabangga mo.
<clears throat> Ay, hindi ko na naisip kung hindi ko na natanong kung ano nasaktan sa kanya para makatulong din.
Kung may tama sa kanya, oh. So wala kayong communication na.
Wala. Dahil ang naisip ko yung sarili ko.
Dahil ay grabe. Biglaan na, nagkabiglaan na.
Eh, ngayon, eh, ang sabi sa akin ni Ulayan na sumakay ako sa kanyang motor.
Hmm.
Sabi ko, hindi, kaya ko naman tutoy. At saka ayaw ko makaabala. May pupuntahan kayata.
Hmm.
Pupunta daw siya sa Luna Gokot, may kakauning girlfriend. Kaya sabi ko sa kanya, eh, unahin mo yun. Hindi po, sige po. Sa ganito lang, igaguide ko kayo. Sumakay kayo sa motor nyo at igaguide ko kayo. Hinatid niya ako sa OMPH.
So nakasakay ka sa motor ang tulo ang dugo.
Oo.
Diyos ko po.
Yun po ang nangyari sa akin. Ay bawal na bawal po ako magkasugat. Yan po ang iniingatan ko dahil mataas po ang sugar ko.
Kaya nga, oo.
Oo nga eh.
Ariyo ay may problema sa kanyang sugar. Talagang walang problema sa beauty. <laughs> Aminado naman siya. Yung talagang sa, meron sa sugar. Sabi ko sa kanya, mag-ingat sa pagkain. Ito naman, walang kiber. Para mag-go lang ng go. Palibasa nga ay kagandahan. Ewan ko kung gumanda ka pa pagka ano ka, na
Ay,
Pero,
babae ka.
pasalamat pa nga ako at walang banga sa mukha ko.
ay yung nabangga mo, walang sugat.
Wala nga. Hindi na nga niya napansin daw.
Meron. Meron din siya sugat, nakita ko.
Ah, meron din.
Oo. Ang hindi ko lang nagawa ay hindi ko siya natulungan kahit paano.
Kawawa naman. Oo. Kasi estudyante, Mari, baka walang
Oo.
Oo,
Tsaka
pera, walang...
oo.
ikaw ang bumangga dun eh.
Oh, kaya nga, oo.
Oo.
Siya nabangga mo eh.
Kawawa naman. Eh, walang communication ngayon tuloy.
Wala.
Ayun pala yung naglayas.
Oo, naisip ko rin na kawawa at hindi ko man lang natulungan.
Kawawa naman.
Oo.
Kawawa kaya nga, ano eh, pwede natin sabagay. Parang may mga sitwasyon na parang ang hirap ipanawagan pa.
Oo.
Ano palagay mo?
Kaya nga. Alam mo ba, Tito Robert, alam mo man ako pagdating sa tulong, kahit walang-wala na, itutulong pa rin.
Mm-hmm. Ito po ay konsehala ng yung barangay na dinaanan natin, Barangay Bayanan. Tayo po ay papunta ngayon sa bayan at yan, magkikwentuhan kami tungkol sa mga, bukod sa aksidente, yung mga nangyayari ng mga bagay-bagay dito sa Pilipinas. Para na rin sa ating mga kaibigang OFW.
Ang akin lang, Tito Robert, bakit ipagbawal yung sobrang daming ilaw na matarak na talagang sadyang nakakasilaw?
Oo.
Oo. Ay di tamang-tama ang topic kasi natin ngayon ay yung mga bagay na hindi nga magaganda sa Pilipinas, mga bagay na toxic kumbaga ang tawag ng iba. Malalaman natin yan sa aming pagkikwentuhan. Huwag kayong makakakalas. Diyan lang kayo.
Anong klaseng ilaw? LED?
Ang dami eh, truck eh, kala may Christmas light eh.
Ayaw ba?
Okay, so nandito po kami sa Anahaw Island View Resort. Pumunta kayo dito, ang ganda. Dito po tayo nag-birthday, di ba? And ngayon ay magkikwentuhan kami
Meron mo kayong dala. Ako naman ay walang dala.
ni Joseph tungkol sa kanyang ano. Ano na?
Meron daw siyang dala. Ay, ako naman wala namang dala.
May dalang ano ga?
May panda.
Ang rito sa birthday, ah.
Pasol. Hindi pa pasol.
Dito ka nag-birthday? Wala ka ba ga?
Eh, dito na. Wala.
Abat nga pag wala ka nun?
Ay, may busy ako.
Bakit mo?
Hindi yata mabala rin kami.
Ano yan?
Pasol!
Espasol?
Oh, hindi daw, hindi.
Ayun, ay thank you, Toy. Itong si Joseph ay, ilan na nga baga? Siya ho ay nagkaroon na ng ano, apat na aksidente. Ikaw, Dexter, nakailan ka na? Dini ka, Dex. Ayan, lahat ho kami ay naaksidente na sa karsada. Unahin muna natin si Joseph, nakailang aksidente ka na?
Bali pang apat na po. Apat na aksidente.
Kaya siya talaga yung accident queen. Yung una mo aksidente, ano?
Ang tagal na noon. Nung time pa nang naputol yung bridge ng Malayas.
Ay, matagal na nga.
Oo, matagal na yon.
Sobrang tagal na.
Oo, siguro nagka-earthquake, ano. Oo. Ngayon po ay nagpunta kami ng barkadahan.
Oo, siguro.
Accidental yun na may nahiram na sasakyan yung isang barkada namin at nadaanan lang po kami ni Banak. Kaya po siya ay pingkaw. Ngayon po, pagdating namin ng ano, pagdating po namin ng Biga, nagtatawanan yung mga kasama namin ay mga lasing. Ngayon po nahulog po kami sa gutter, nagtatlong gulong.
Mm-mm.
Tatlong gulong.
Actually, naikwento na namin sa inyo yan.
Oo.
Kaya pala pingkaw si Bana.
Gusto general lang.
Oh, pingkaw.
O, talsikan silang lahat sa basurahan.
Ako lang ang walang sugat, pero lapnos yung aking legs dahil natabun
Sa palayan.
Ano tabutsaw?
na ano ako ng ano parang tubig galing sa ano.
Ah, tubig ng radiator.
Oo.
Okay, next. Pangalawa.
Yung pangalawa naman ay barkadahan din ng mga lalaki. Nadaanan din ako. Ngayon sa may Divine yung paliko. Paggayaan, gumulong din ho ulit kami. Ako lang din po ang walang sugat.
Eh, pero ngayon,
Pero ngayon, <laughs>
Nung pangatlo naman po, ay ako'y napilay sa aming barangay po. Paggayaan ko po, ako po'y binangga ng motor din, mag-asawa.
ngayon.
wala kang sugat din nun.
Sa barangay nyo rin nga pala itong huli, ano?
Oo, sa barangay din namin, oo.
Oo. At ito na nga yung panghuli. Alam nyo, naaawa siya.
Ito lang huli <laughs> nakasugat ka.
Kasi nawala na nga sa isip niya yung ano, parang nakukonsensya pa rin siya. Gusto pa rin niya makita yung nabangga niya kasi.
Oo, para matulungan. Hindi ko lang po naitanong kung anong masakit sa kanya. Kasi ang inisip ko po yung sarili ko dahil bawal sa akin po magkasakit. Kasi ang taas ng sugar ko.
Doctor! Ito, bahagi pa rin ako. Kasi nung maaksidente sila, yung grabe, motor kong <laughs> gamit nila. Ano nangyari ba doon?
Hindi man ako driver, eh, pinsan ko, lasing. Kurbada, di dapat magmiminor ka pag kurbada eh. Eh, palibasa nga eh, nakainom, eh, di malakas sa loob, sa kurbada eh, matulin ng takbo. Bigla may lumabas sa jeep, eh, di sapul kami doon sa jeep.
Oo. Alam niyo talagang super ano, super UP, UP talaga yung motor.
Pati,
Parang ang naging katatawa ng paraw doon, nung sinabi raw sa akin, nako! Hindi ko raw sinabi, nako, sino Dexter, pa paano na ano nangyari? Ang nasabi ko raw ay, nako, paano yung motor ko? <laughs>
Hindi yung tao.
Ayun.
hindi yung tao eh, motor eh.
Alam nyo, na-deform ang mukha nung kanyang pinsan.
Mm.
Mm. Buti siya walang gano'n na ano.
Putol lang pa kanya, dalawa.
Oo.
Ah, hanggang ngayon?
Oo, nag-iba ang mukha.
Ah.
Nag-iba ng mukha.
And then, pangalawang aksidente nung kasama niya misis niya. Yun na yun, dalawa lang ano.
Mm. Dalawa lang.
Ayun, motor sa motor.
Puro,
Ako naman, alam niyo na. Naikwento ko na sa inyo before ito na ako nagmamotor ng ayos. Eh kung bakit pag ang dami nagdadaanan, eh, sa akin tsumempo. Yung nakahulagpos na, di ko na kung tawag doon.
Trailer, trailer.
Trailer nga ba tawag sa ganon? Trailer doon sa sasakyan ng isang school. Humiwalay. Eh biro niyong nandin na ako'y papagayon sa akin. Eh di ako'y nagpagayon at sabay jump na alalito lapi doon sa gutter. <laughs> Buti nakaligtas ako pero nadala rin ako sa ospital. Ayun, so marami tayong mga naiinkwentrong mga ganyang sitwasyon na yung iba ay nangyari mismo sa atin dahil sa hindi lamang sa kapabayaan natin, kundi sa kapabayaan ng iba.
Ah.
Oo, di ba? So may mga ganong sitwasyon. Kaya ang una, bilang isang mahusay na driver, ang dapat tandaan ng mga nagmamaneho.
Defensive driving.
O, ano yan?
Yung
Defensive driving. Pakipaliwanag.
defensive driving yung ano, yung napipredict mo na agad kung anong pwedeng mangyari at ano, at na pwedeng maka-aksidente.
At iiwas, yun ang defensive, di ba? Yung iiwas ka na hanggat nababasa mo na natutumbok mo na pwede mangyari.
Oo. Oo, napapasok mo. Halimbawa, kasunod mo.
Mm.
Eh, sa tingin mo parang lasing, pag iwan ko yung motor, eh di alalay ka na nun sa pagmamaneho.
Oh, yun ang pinakadepensa mo para makaiwas.
Oo.
Ako din, minsan, pag alam ko yung nasa unahan ko, alam ko maaksidente ako, ay, na-overtake na ako.
Oo. Oo.
Situations and mga toxic drivers. Okay, may tinatawag tayo mga kamote driver. Pakipaliwanag, ano ba yung kamote driver? Pag sinabi kamote driver.
Abi di, lahat ng batas kalsada ay ano, nilalabag na.
<laughs>
Meron sa ano, yung pag may two-way line. Meron doon, overtake. Sa kurbada, overtake din.
Ikaw, ano yung, bilang isang ano, nagda-drive ng motor, ano yung malimit mong, kasi minsan di naman lahat ay kasalanan ng iba, minsan kasalanan din natin. Ano yung dating nagawa mo na, pin mo hindi nga tama?
Na?
Katulad nung ano, katulad ng itong last na ito, pero hindi ko rin matatawag na mali ko.
Kaya nga, dahil nga nailaw, nasilaw ka.
Kasi katulad po nito, may dalawang truck ako mga kasalubong na parang Christmas tree na ang kanilang dekorasyon.
Ilaw.
Tapos eh, nagbi-blink-blink pa yung iba, tapos sobrang taas ng kanilang ano, nag-aano ka na, nagsasign ka na ng ibaba ang kanilang ilaw, ay talagang hindi sila nagdi-dim light.
Oo, dim light.
Okay, so yung aspetong kalsada at pagdadrive, gawin na natin una yan. Pag-usapan natin ang mga toxic attitude ng mga Pinoy, yung pangkalahatan. Meron naman kasi mga toxic na ugaling Pinoy na universal din, na ginagawa rin o nangyayari rin sa ibang bansa. So ang una is yung pagiging ano, careless sa mga driver dito, parang ano lang, bara-bara.
Oo.
Ano, ganun, walang masyadong ingat.
Walang disiplina, disiplina.
Walang masyadong disiplina. Okay, number 2 ay ano pa, mga toxic ugaling Pinoy. So, <laughs> may tumalsik.
<laughs> Kasi nakasign ka na, naliliko ka dito. Ngayon, ang tagal mo na nakatigil doon, hindi man lang sila nag-give way. Talagang dediretso sila kahit nakasign ka na na naka-signal light ka na.
Oo. Naka-signal light, oo. Ganun eh, yung ayaw kang pa-overtake, ayaw kang pasingitin, ang tawag doon.
Oo. Oo.
Okay, toxic ugaling Pinoy number 2. Ah, ikaw na mali ko pa yung galit. <laughs> Guilty?
Oo nga. Oo.
Ako guilty rin minsan, oo. Siyempre minsan hindi maiiwasan sa atin na parang depensa lang na, ay naku, kailangan unahan ko to ng ano kasi ako na nga ang mali.
Totoo yan. Nangyari sa akin yan yung ano, unang aksidente ko sa motor. Pag ano, nabangga ako.
Oo.
Ngayon, yung nakabangga sa akin ay babae, nakaangkas yung kanyang asawang lalaki. Tapos ang sabi ng lalaki, na bubuhatin ko na yung motor ko, ang sabi niya ay wag muna at maghihintay pa ng investigador.
Mm.
Kaya ang sabi ko, hindi investigador, kako wag na, pare-pare tayo kako na abala.
Ah, pipicture yun eh, oh.
So ang ginawa ko, pinadala ko na sa barangay namin yung kanilang motor. Kaya ang sabi ko, kung ano yung mga sa ano nyo, magkayo, yung magpa-check up, at ako magbabayad. Pati kako yung mga dungis ng inyong mga motor, ako rin kako magpapagawa, ako magbabayad. Why po? Kasi nung time noon, wala po akong lisensya.
Politiko, politiko, ano?
Kaya pala man sabi, sige, ako nang babayad lahat niyan.
Oo.
<laughs>
Kaya nga.
Yes. Wala lisensya, siya pang matapang.
Ay, hindi mabait ako ng time nyo. Kaya nga nag-o-offer na ako na magpaggamot sa ano, MMG.
Oo.
Oo.
Number 2, ang isa pang ugaling Pinoy ay na medyo toxic ay yung gigil. Gigil sa paliwanagan.
Oo.
Guilty ako dyan.
Oo.
Ilang beses ako nagpagtarya sa ano.
May anting-anting ka sa gigil eh.
<laughs> Hindi naman, oy. Parang dalawang beses lang. Oo, so iwasan natin yan na nagli-lead sa road rage. Kaya nga si Dexter eh, kasama ko ito nung okay ng gigil no sa isang... Kasi uunahan kami, alam na, pinalampasan namin yung paparating kasi may construction. Abay nung kami na, linis na, ay bigla may sasalubong pa rin. Ay nako, ang bunganga ko. Ay, ito pinigil ako, Diyos, ikaw rin ang mapapasama dyan. Konting control, oh, ganun-ganon. Pag may nakakuha ng camera, ikaw din ang mapapahiya, mga ganon. So minsan din natin naiisip, gigil guilty, gigil guilty.
Oo. Ay, hindi.
Ah, hindi. Okay, talagang kalmado talaga to.
Kalmado lang din ako eh.
Okay, toxic attitude sa karsada ng Pinoy. Sa karsada na lang.
Oo.
Ano pa? So, gigil. Yung ikaw na yung mali, ikaw pa yung ano, galit. Ano pa? Ayun na nga, ang number one nga pala yung ano, yung walang pakialam sa pagda-drive.
Oo, maangas.
Maangas mag-drive.
Yun na nga, napaka-careless nila. Katulad ng nakita natin kanina, hindi naman dapat ay doon ilalagay yung mga bag.
Mm.
Oo.
May nakita nga pala kami kanina sa ano, sa kalsada, yung wala silang pakialam sa kung anong pwedeng idulot noon sa iba. Huwag na yung sa sarili niya, yung sa iba. Iba. Kapag nasabitan nga siya, edi
Oo, imagine, doon sa dalawang gayaan, may mga bags siyang nakasabit na dalawa. Ay, nagayan siya, nagsisway siya. Baka mamaya, masabitan ng isa, di syempre, talsik siya.
true.
Oo.
True. And yan na nga, yung hindi pagsunod sa mga tamang regulasyon at kasama na diyan, yung hindi pagsusuot ng helmet. Saan nilalagay ang helmet?
Sa siko.
Ayun.
<laughs> Kasi nga, hindi daw makikita yung mukha.
Guilty?
Kasi nga, guilty.
Guilty?
Kasi nasanay tayo na talaga noon eh, walang helmet. Yung pa-cute, pag may motor, ay ngayon, hindi na tayo makapagpa-cute dahil naka-cover na yung ating mukha.
Oo nga naman eh. Oo. Baka ba, oo. Sira na yung hair.
Oo.
Number 5, tungkol dyan sa nakita ko ng sa akin, sinabi ko sa'yo na walang hindi tumitingin sa likod sa side mirror. So merong bus, nagmamaneho yung motorsiklo, nandito yung bus, ay pagiwang-giwang, hindi, nandito pa yung bus pala. Pagiwang-giwang siyang ganyan, hindi tumitingin sa likod na meron pala, hindi nasabitan siya. Ay kung ang mali ang taob niya, niya, anong kayong ulo?
Oo.
Dito lang ulo. Marami mga sitwasyon na yung meron pa karo, sabi ni Dexter eh. Nagmamaneho yung Grab driver lang. Sabali pasahero lang niya yung babae na pagutan ng ulo at nadaganan ng nagulungan.
Ay.
Yung driver na nakaligtas.
Dumulas lang yung unang gulong.
Dahil sa pagmamaneho ng driver na pagiwang-giwang.
Yan, mga lasing.
Oo, mga lasing.
Katulad ng nangyari sa aming barangay, Diyos ko po, ang sama ng pagka-aksidente ng estudyante ng St. Anthony. Naghihintay lang siya sa gutter, nag-overtake, dire-diretso talaga, sumampa sa gutter at natumbok yung isang estudyante.
Oo.
Lasing pala daw yun, lasing?
Alam niyo, talagang time, oo.
Ah.
Biro mo siya yung tinumbok, nagbabantay lang ng ano, nagbabantay ng jeep, yung bata. 18 years old lang yata, kadidibol lang.
Oo, kadidibo lang.
Diyos ko. Ay, siya talagang tinumbok. Anong nahuli ba? Ano nangyari? Nakakulong na ngayon?
Nahuli naman, sumuko naman yung ano,
Sumuko naman.
Kalimitan ng ganyan eh, ano,
oo.
Ano na lang?
binabayaran na lang.
Ay! <laughs> Meron po kaming pansit. Ayan. Okay, so kakain na kami. Maraming salamat. Kung meron ba kayong mga komento na feel ninyo ay pandagdag dito sa mga sinabi naming mga toxic chenes ng mga Pinoy dito sa Pilipinas pagdating sa kalye, pagdating sa pagdadrive, i-comment nyo lang sa baba. At ngayon, syempre, kakain na kami, or sila pala, kakain po sila ng pansit. Ay, titikim lang at hindi pa masyado pwede sa atin. Aray, okay, go! Masarap! Okay, so maraming maraming salamat sa iyong walang sawang pagsama sa ating bawat Kemba. This your friend Robato sa iyo. Good ko sa mas mabuhay natin ang Pinoy sa nasulok ng world Robatology pa more and more and more.
And more!
Thank you!
Thank you.